Aktres at beauty queen na si Megan Young, isinilang na ang unang anak nila ng kanyang asawang si Mikael Daez. Isinilang ng aktres at beauty queen na si Megan Young ang unang anak nila ng kanyang asawang si Mikael Daez. Ito ang inanunsyo ng dalawa sa pamamagitan ng kani-kanilang Instagram account. Ipinost ng aktres sa kanyang Instagram account ang isang video kung saan mapapanood ang compilation ng mga larawan mula sa kanyang pregnancy journey. Isa-isang ipinakita ng beauty queen ang mga litrato mula ng unang mga linggo ng pagbubuntis niya hanggang sa unti-unti nang lumobo ang kanyang tiyan. Kasunod ng kanyang thirty-ninth week photo ay ang ipinakita na ang litrato nila ng kanyang asawa na kalong-kalong na ang kanilang anak na isinilang noong May twenty twenty twenty-five. Sabi ni Megan sa caption ng kanyang post, "Welcome to the outside world, our little one. It's been a week with him and we're filled with so much love." Ipinost naman ni Mikael Daez sa kanyang Instagram account ang isang video kung saan makikita rin ang compilation ng mga video nila ng aktres hanggang sa isilang na ang unang anak nila. Ito ang nakalagay sa caption ng post ng aktor. An explosion of overwhelming emotions. New chapter unlocked. Matatandaang noong twenty twenty-two ay inamin ni Megan sa isang episode ng podcast nila ni Mikael na may pag-aalinlangan siya nung una pagdating sa pagbubuntis dahil alam niya kung gaano ito kabigat na responsibilidad.
What are your fears in regards to having a kid? Which are very normal.
Mm-mm. I think in terms of the pregnancy itself, because getting pregnant is always a risk, diba? Sabi nila, it's it's a choice and it's a risky thing for the human body.
Uh, yeah.
So I guess I'm afraid of having complications for myself and for the child if ever we do get pregnant.
Mm-hmm.
So th- that's like my number one fear is getting getting sick or dying, honestly, from having a baby.
Okay. What else?
Um, my body change is something that I'm I'm scared of because I don't know how my body will react to pregnancy. So that's a very unknown kind of thing to me. And you know, even though I've had friends and family get pregnant, you know, in the last couple of years,
But you will have bigger belly.
don't you like that? <laughs> So I don't know, like I'm just scared of the unknown.
<laughs> Anyway, continue.
So not being able to know what's gonna happen to my body or how my body's gonna react really scares me. Yun, those are my initial fears.
Ikinasal sina Megan Young at Mikael Daez noong twenty twenty makalipas ang isang dekadang relasyon.